Okay, pag-usapan po natin. Ito, problema ng marami, lamig. Ano ba yung lamig? Ano ba yung pilay? Pwede na rin natin pag-usapan konti ang pulikat. Ang lamig, oo, meron pong medical term to. Oo, ang lamig ay nodule talaga yan. Yung mga bilog-bilog sa katawan natin, yan ang lamig. Ang pilay naman is na-stretch, na-strain yung muscle. So, hindi pareho ang lamig sa pilay. Pero karamihan sa atin, meron ito. Merong medical term ito eh. Minsan, di lang naintindihan o na-explain maigi. So, pag-usapan natin muna ano yung lamig o yung mga nodule sa katawan at bakit ito nangyayari. Ito mga bilog-bilog, makikita nyo to, mga nodule siya. Minsan may nodule ganito kalalaki, may nodule na mas maliit. Ako meron din ako mga nodule. Ano yung common area sa katawan? I-check nyo katawan nyo. Ito kasi basic lang tong tips. Hindi ko naman alam kung anong part yung masakit sa inyo. No? Leeg, likod, binti, o shoulder, depende dyan. Pero sa akin, meron ako ditong lamig dito. Ayan, may bilog ako dito malaki. Kaliwa. Okay? Yung iba, may lamig dito sa likod. Ito, spine natin to. Okay? Ito yung vertebrae. Ito yung coccyx natin. Yan, sa likod to, sa may puweto. Meron dyan mga lamig-lamig dito sa gitna. Makakapa yan. Makakapa. Pag nagpamassage kayo, pag nahawakan yung lamig. Dapat kasi yung muscle natin, pag minamassage nyo, yan ang treatment natin. Ang massage nyo, dapat diretso lang siya, di ba? Diretso lang. Tapos yung consistency niya, dapat matigas-tigas, firm. Okay? Hindi dapat na merong makakapang may bilog-bilog sa loob na nagbubuo, lamig yon. O minsan naman yung muscle, very stiff, matigas, may mga fiber sa loob. Yun eh, papunta na yun sa lamig. So, bakit nagkakaroon ng ganitong mga nodule o lamig sa likod o sa katawan? Ang nangyari po dyan, na-strain mo na yan. Nagkaroon ng injury. Palagay natin, ako dito sa leg. Eh, nag-umpisa yan siguro baka mahina likod ko, baka nakabuhat ako. Dahil sumakit yung likod ko, medyo tumabingi, di ba? Ang ginagawa kasi ng muscle natin, yung muscle natin. Pag ang muscle natin napuwersa ang likod, napuwersa ang kamay, kakabuhat sa balde, napuwersa, kakaluto yung kamay natin, di ba? Nangyayari sa muscle, magsisikip siya eh. Magsisikip siya, mag-shorten siya. Mag-shorten para i-protect niya sarili niya. So, kaka-shorten niya, titigas siya, pwede siya maging nodule. Kaya ito, siguro natabingi ako, kaya ito, nag-protect siya. Nag-shorten siya. Pinrotect niya yung muscle. Tumigas siya. Yan ang ginagawa ng muscle natin. Ang problema, Na-injure na siya. Nag-shorten siya. Dahil nag-short siya, eh kulang na yung range, di ba? Yung range ng motion, di na masyado maiikot, di ba? Paano nag-shorten siya eh? Like ito sa kamay ko, na cast to eh, na-cast siya eh, for 6 weeks eh, may injury ako dito. So nung nag-cast ako, okay, gumaling yung fracture, tumigas naman to lahat yung mga litid sa loob. Tapos meron pa ako konting nodule-nodule dito. Tumigas siya. Kaya kung mapapansin nyo, ang range niya, dahil pinrotect niya sarili niya, which is okay, tinigas niya, ang range niya hanggang ganyan lang, oh, medyo kulang. Hindi katulad ito, normal, dulo. Yan, oh, normal siya. Nagkulang ang range. Kaya ang gagawin ko dito, niluwag-luwag ko muna yung mga litid. Merong mga bilog-bilog dito. Siyempre, nakakas siya eh. So, nagtigas-tigas siya, niluwag, niluwag. Oo. Ine-example ko lang sa kamay, ha. Pwede itong mangyari sa paa. Meron din yan sa paa. Pwede itong mangyari itong mga litid sa likod. Pareho din yun. So, niluwag-luwag ko. Tapos, ini-stretch ko. Yan, oh, ini-stretch ko. Kita nyo, kulang ang stretch nito. Ayaw. Ayaw bumaba. Oh. Parang ganito, stretch, oh. Oh. Ito, diretso-diretso. Itong kamay kong isa. Yan, oh, straight, oh. Pero ito, ayaw. Hanggang ganyan lang, oh. Ayaw niya mag-bend, eh. <laughs> Ayan, oh. Ayaw niya mag-bend, eh. Kasi nga, nakas siya, hanggang doon lang siya. So, unti-unti, hindi ko gaano pinupuwersa. Tapos, itong litid, sumikip din to. Kaya, minsan sa dulo, masakit sa dulo. Ano, pag dinudulo ko, masakit siya. So, unti-unti. So, pwede siya magka-nodule kasi nga sumikip. I-check nyo, anong part ba ng katawan nyo? I-comment nyo. Ito ba tumigas? Marami akong kababayan natin. Pag nami-meet ko sa mall, sabi, Dok, sakit ng leeg ko. Sakit. Okay. So, pag kinapa ko dito, ang tigas ng likod nila. Parang tabla. Oh, tigas. Ang kapal-kapal ng muscle dito. Ibig sabihin, sumikip siya talaga. Malamang may nodule pa dun sa loob. So, ang gagawin, ang treatment is minamassage. Pwede i-hot pack, tapos yung masahe. Dapat yung marunong eh, mga siguro 15 minutes o 15 to 30 minutes. Hanggang ganun lang. After a time, o pahinga muna, 2 araw, 3 araw, pwede ulitin yung massage para unti-unti nilalambot. Pag nilambot mo yung matigas na nodule dyan, o nalambot na. So yung sikip, luluwag konti bago mo siya i-stretch. Yan. After the massage, bago mo siya i-stretch. Diba? Tapos mamaya, mamassage ulit, stretch na naman. Diba? Ganun ang ginagawa natin. After massage, pahinga mo muna. After 2 to 3 days, tapos yan, stretch mo ulit, unti-unti. Ayan, ini-stretch yung kamay.
Ini-stretch natin. Unti-unti, ano, sa dulo. Kasi sa dulo ng range, masakit. Pwede rin kayo mag-hot pack. May tulong din yung hot pack. Kaya pag naglalakad ako, nakikita ko yung sa mga massage ng bulag. Okay yun. May 400 pesos, may 800 pesos. Sana makahanap kayo ng magaling. Merong iba talaga magaling yung kamay eh. Kasi nga sumikip eh. Ito common, likod. Paano kung yung likod ang may lamig? Ito, oh. Pag kinapayan, meron silang mga bulitas dyan na makikita. Minsan, ganyan kaliliit. Oh. Oh. So, pag sa likod, wala tayong choice. Papamassage talaga natin. Pag nagmamassage, syempre, wag lang yung sobrang lakas. Diba? Sabi ko, mild to moderate lang. Lalo na kung matanda na, senior na, wag naman dadaganan. Mamaya mabali yung buto. Pero ano lang, mild to moderate. Tapos ang tinitira, pwedeng kamay, minsan knuckles, minsan siko ginagamit. O sa likod, dapat ang tinitira yung mga muscle, tendon, ligament sa gitna ng buto. Huwag yung buto ang titirahin, ha? Mali. Hindi ito ang... Pag ang buto, hindi yan ang minamassage. Buto na yan eh. Diba? Kailangan itong mga litid dito sa tabi. Yan. Yun ang kailangan natin. Sa side, minsan dito sa may coccyx sa puwet area, ito minamassage. Ito mga butas na yan, ako. Inaano-ano rin yan, minamassage din natin yan para lumuwag. Kasi nga, na-injure. Bakit na-injure? Yun na nga, nagbuhat ng balde na mabigat, di ba? Nagluto na nagluto. Ay, mga kababaihan, naliliit lang naman ang kamay. Tapos hindi naman sila sanay, nasobrahan. O yung iba naman, kakabasa ng computer, cellphone, dami sa atin, forward head. Eh, no? Lahat tayo, forward head na eh. Ayan eh. Kasi nga, kaka-computer, nasanay tayong ulo natin naka-forward. So, pag ulo nyo naka-forward, ang bigat niyan dito sa neck. Hirap na hirap itong neck muscle at neck na buto natin kasi nakababa eh. Para ka nagbuhat ng mabigat, nakagano, no? Ang mabigat siya. Dapat nakadiretso. Oh, para hindi mabigat. Ganon din sa ulo natin. So, pag ulo natin, ang trick natin, chin tuck. Ganito. I-chin tuck nyo, two fingers, push mo yan. Chin tuck. Oh. Chin tuck, mga 10 seconds. Pwede kayo pumunta sa dingding. O, punta kayo sa dingding, tapos lagay, lapat yung likod sa dingding, tapos itulak to paatras. Dapat yung ulo mo, pati yung dingding, straight eh, no? Subukan nyo yan. Pag chinintak nyo yan, Oh, hindi na masakit sa leeg kasi yung ulo mo nakasupport na sa spine mo, hindi na siya mabigat. Nakaganon siya eh. Pero oras na forward head mo, lalaki na naman tong leeg mo, sasakit na naman to, kaya sumasakit yung leeg nyo. Because of forward head. So, massage dito, massage dito sa side hanggang sa likod. After massage, yung nodule na palambot, pwede nyo lagyan hot pack. Pag nalambot na yung sumikip, anong gagawin natin? I-stretch na natin. Pag leeg, ganito stretch. Yan, di ba? Tapos right and left. 10 seconds yan, ha? Pero binibilisan ko lang para hindi na natin gawin yan. No? Stretch pa ganito. 90 degrees. And dahan lang, 45 degrees. May konting pressure. Nai-stretch yung sumisikip. Bukod dyan sa mga exercise na yan, ito rin, no? Napakaganda. Shoulder shrug, oh. Pangleeg yan, eh. Kasi hinihila niya yung mga sa leeg. Yan, no? Pangleeg yan, no? Pampaluwag yan ng leeg. Tagal nakaupo, nagtatrabaho, daming meeting ngayon, no? Ayan, clockwise, counterclockwise. May open pa ganyan, open, clap, open, clap. Yan ang ginagawa ko. Sarap yan, no? After that, may ganito mga stretch. Napakasarap. Para din niya sa leg, para din niya sa shoulder. Yan. Tapos ito, binabaliktad kong ganito. Napakaganda niyan. Ito pataas, oh. Yan. Lahat yan for the neck. Lahat yan for the neck. Okay? Meron pa mga stretch yan sa back. Pero isang basic exercise na sana sundin nyo. Meron na mga sumusunod sa akin. Try nyo maglakad araw-araw. Yan ang best exercise. Alam nyo, pag tumatanda, ang best exercise walking. Pag mahina baga nyo, may pulmonya, emphysema, naninigarilyo, lakad lang. Mahina ang baga, pampalakas, lakad lang. Mahina ang puso, may heart failure, o dahan-dahan lakad. Mahina likod, tuhod, mahina ang muscle, natutumba-tumba, walang lakas, ilakad mo lang. Ano maganda sa lakad? Walking kasi, pampalakas hindi lang ng binti, ng hita, pampalakas ng likod. Ang walking. Ang walking, paglalakad, pampatigas din ng tiyan. Kasi pag naglalakad ka, may effort yan, eh, pati sa tiyan. Ayusin lang yung lakad natin. Tapos yung lakad, maganda rin sa kamay. I-swing nyo rin, no? Oo, maganda yan. Pati sa leeg natin, okay din yan. Tapos pag naglalakad tayo, napapagod tayo, syempre aerobic exercise yan. Good for the heart, medyo papawisan ka, maganda sa baga, nakaka-inhale, exhale ka. Walking lang. Gaano karami? Ako, nasa computer ko na, nasa cellphone ko na eh.
Ang recommended 10,000 steps. Pero alam niyo, <laughs> sobrang hirap ang 10,000. Maka 5,000 steps lang kayo, pwede na. 5,000 lang sa mga senior. O, 5,000 steps. 4,000, 5,000. Minsan, kung ganado, minsan 6,000, 7,000 steps. Mga ganon. Lakad sa umaga, lakad sa tanghali. Ang maganda maglakad yung patag eh. Sa mall. Sa mall, masarap maglakad. Patag. Diba? Kasi kung sa labas tayo maglalakad, sa probinsya, pwede maglakad sa labas. Oo, kaya lang, pag dito sa Maynila, sobra tayo polluted. So, sobrang pollution, pag sa kalye kayo maglalakad, oh, may exercise ka, nasira naman yung baga mo sa pollution, eh, wala rin ganong benefit. Okay? So, yan yung tinuro ko sa inyo ha, sa leg, napakaganda. Paano naman yung mga may frozen shoulder? O to, shortcut lang. No? Yung mga frozen shoulder, hindi mataas ang kamay, ganito lang. Bakit? Kakagamit, kakapuwersa, kakalaba, o tumigas to. So, merong sumikip dyan. Usually, dito may sumikip. Minamassage muna sa kilikili, dito sa loob. Pwede yan, pwede nyo banatan yan. Ayan, o, minamassage natin. Dito, pati dito sa likod. Tapos, unti-unti, tinataas siya. Okay? Usually, kung may tutulong sa'yo, itong kamay mo pantaas, you know, 10 times. Okay? Yung iba naman, pwede ka pumunta sa dingding, yung kamay mo, tapos nilalakad mo dahan-dahan yung kamay mo pataas sa dingding para dumiretso, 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 hanggang maidiretso ng diretso. Yan. Kailangan natin yung range. So, massage, hot pack, may bilog-bilog. Lahat yan may bilog-bilog. Tama yan, nahawakan nyo. Ikwento nyo na saan yung bilog-bilog. May injury yan. Ako dito, ako sa likod. Isa pa, yan ha, leg na yan. Common yan. Sa dibdib, alam niyo, maraming nodule dito ha. Hindi, maraming tao kasi nakaganon na tayo, di ba? Buong araw. Dapat i-open nyo yan. Pakita yung dibdib. Open. Ito naman, minamassage. I-massage nyo to. Opo. Kasi yung baga natin, nakakuluntoy na eh. Kakaganon eh. Di ba? O, kaya i-open nyo to. Dahil sa mga computer, open nyo to. Tapos dito sa gitna ng ribs, may mga nodule yan. Ako, sakit yan. Subukan nyo. O, kapain nyo. Sa gitna ng ribs, pag pinares nyo, banda dito sa sternum, meron niyang mga matitigas. O, mahapdi. O, pero iluwag-luwag nyo, tapos i-stretch nyo. Meron yan. Sa likod, sa ribs, marami ding nodule dun. Kung hindi man nodule, baka mga fiber pa lang na matitigas. Sa kamay, sa akin kasi nakasta ko eh. Pero sa paa, marami. Yung mga masakit tumapak. O, masakit tumapak ang paa, i-massage nyo dito sa talampakan, plantar fasciitis yan. At dito sa ibabaw ng paa. Di ba ito yung mga palagay natin, big toe, sa daliri sa paa. Dito yung gitna ng paa natin, imasahin nyo.
May mga bilog-bilog yun. Subukan nyo. Kung saan masakit, galaw-galawin nyo. 15 minutes. 15 minutes. Pag naluwag nyo yan, mas masarap. Bakit nagkatigas-tigas yung paa? Na-injure yan. Siguro naglakad ka ng malayo. O pangit ang sapatos natin, nakatsinelas kayo, di ba? Kaya isang recommendation ko, kailangan naka-rubber shoes. Meron mga rubber shoes na mukhang formal, yun ang ginagamit ko. Rubber shoes, tsaka may arch. I-check nyo paa nyo kung flat feet kayo. Ako, medyo semi-flat feet. Meron akong video niyan. So, pag ang paa natin, may arch dapat yan. May arch, may arko. So, pag flat feet, tayo, pati yung pag flat feet tayo, yung tuhod natin tatabingi din. Kaya kailangan naka-rubber shoes. Ako kahit sa bahay naka-rubber shoes ako. Oo, ito pantulog ko. Ito, mga yun, naka-rubber shoes din ako. So, rubber shoes talaga yan. Kasi, pag hindi ako naka-rubber shoes, babagsak eh. Sasakit yung tuhod ko. Tatabingi. So, kailangan mo yung arch para dumiretso. Nakaganon siya. May tsinelas na may arch, may nabibili. So, depende sa inyo. Pero karamihan sa atin, marami may flat feet, may rubber shoes, mas stable para hindi sumakit yung foundation. Isa pa, tuhod. Ito, mahirap man tuhod. Mas okay na nga masakit na lang yung kamay kaysa sa tuhod. Kasi oras na hindi ka makalakad, o di paano na yung best exercise natin? Walking, di ba? Walking lang na malayo, oh, di ba? Sabi ko sa inyo, 5,000, 7,000 steps. Kung chumamba, <laughs> 10,000, pero hingal na kayo sa 10,000 steps. So, yung tuhod din nagkakaproblema. Makikita nyo, ang tuhod, masakit yan minsan dito sa gitna eh. Yan, sa gitna. Dito sa may cartilage, yan, sa gitna. Oo. Like ako, tabingi ako konti, siguro na-injure yung likod, kaya tumabingi. Napansin ko yung isang tuhod ko, ang daming fiber. Hawakan nyo ito. Ito patella to ah. Pwede nyo to galawin. Massage nyo to. Walang problema. Ginagalaw-galaw tong patella na to. Ito. Ginagalaw-galaw yan. Oh. Yan, tumutunog oh. Oo. So, ginagalaw-galaw yan. O to. Minamassage to. Ito, itong mga tendon. So, kailangan malambot-lambot siya. Yan. Iluwag nyo kasi nga sumikip eh. Yung akin, yung tuhod ko, meron dito ang daming fiber. Pag hawakan niya, parang, uy, ang daming bilog-bilog dito. Bakit yung isang paa na tuhod nyo, ang daming nodule? Bakit yung kabilang paa, wala? Ibig sabihin, yan ang ginawa ng Diyos, dalawa, kaliwa at kanan. Na-compare mo, yung may diferensya, maraming nodule, maraming fiber na naka. Ibig sabihin, nasugatan siya, na-strain siya, napilay siya dati, kaya pinilit niya tumigas. Diba? Yung isa normal. So, itry nyo i-massage mag-isa. Kayo mga OFW, nako, masakit yan. So, talagang i-massage nyo dyan. Kung saan man, Minsan, hita. O, pag hita matigas, imamassage din natin. Okay? Ang hita, kaya i-massage ng siko eh. Yan, o, siko sa hita mo. Pwede yan, no? Isiko mo siya. Sa binti, mahirap mag-isa yung sa binti eh. Talampakan, pwede ikaw mag-isa. Mag-exchange massage kayo kung nasa abroad kayo. Malaking tulong po yung massage. Alam nyo pa yung massage, ang daming benefits eh. Alam mo, hindi na tinuturo to. Subukan nyo habang nagmamassage kayo sa paa, magugulat kayo <laughs> after 30 minutes, ihi na kayo ng marami. Oo, experience ko. After 30 minutes, ihi na naman kayo ng marami. Ba't naihi ng marami? Alam nyo bakit? Marami sa atin may manas. May manas kasi may varicose veins, nag-iipon yung mga tubig dyan, di natin alam. Kaya pag higa natin yung tubig, pag namamassage, nababalik yung mga liquid na nasa manas, pumupunta sa katawan, pumupunta sa kidneys, tapos naiihi natin. Napakaganda. Oh, napakaganda. Basta sa massage, lagi lang pataas. Okay? So, yan ang basic natin. Kaya nagkakalamig kasi nga nagkaka-injury. Kaya rin nagkakapilay dahil na-strain. Ito naman, pilay. Pag napilay ka naman, ba't ka napilay? Yung nasobrahan nga. Ito yung first injury. O, pag napilay ang likod, baka nagtalungko ka, nag-squat ka. Pag napilay, rest muna. 2 to 3 days. Rest, pahinga. O, may iba, may pain reliever, pamahid. O, basta pahinga mo lang. During acute injury, pwede yung ice eh. O, malamig muna. After 2 to 3 days, doon na yung warm compress. So, pag like ito, kunwari na-injure ito, o, 2 to 3 days rest, pag pahinga na siya, magso-shorten na siya. Kaya hindi ko na masyado madulo. Ano, hindi ko na maabot yung dulo hanggang likod. So, kailangan unti-unti mo siya ini-stretch. Unti-unti lang. Sumikip siya, unti-unti mo binabalik. Huwag mo ipilit to. Ano, ayaw nga dumulo. So, unti-unti lang. Ano, unti-unti. So, iluwag-luwag natin yung kamay natin at yung likod natin pag nagkaroon ng pilay. Last na lang, pulikat. Ang dami ng problema sa pulikat. Medyo connected kasi ito eh. Ang pulikat, tatlong dahilan. One is dehydrated ka, kulang ka sa tubig. Hindi ka umiinom ng tubig. Kaya, inumin mo lang maraming tubig. Second, pulikat, kulang ka sa potassium, kulang ka sa calcium. So, pwede dito yung gatas, pwede dito ang saging. Okay? Pag mababa potassium, may mga potassium supplement. Mga kalium, K-Lite, diba? Papacheck tayo sa doktor, check yung serum potassium. Ang pangatlong cause ng pulikat sa paa ay yung masikip na litid. So, baka na-injure ka, napilay yung paa, tumigas na siya. So, tumigas siya. So, pag matigas tong binti nyo, minamassage yan. Kasi tumigas na nga siya, tapos napagod pa kayo buong araw kakalakad, Pag tulog nyo ay titigas talaga yan. Lalo na kung nalamigan pa kayo ng aircon. O biglang magko-contract yan, magpupulikat yan. So, massage din. Uminom ng maraming tubig for dehydration, kumain ng saging at i-massage yung binti para lumuwag-luwag. Ang gusto natin, ang muscle natin, last na lang ha, ang muscle natin dapat, ang consistency niya malambot at mahaba na normal. Malambot, firm na mahaba ang muscle. Pag na-injure ang muscle, magsho-shorten. Nagsho-short eh. So, nagsho-short siya, nagkaka-nodule, kaya nagkukulang na yung range. Diba? Nag-shorten siya. Kaya nga, niluluwag, minamassage, nilalagyan ng hot pack, tapos unti-unti ini-stretch para humaba siya ulit. Pag mahaba na siya, bumalik na tayo sa medyo normal, kailangan na natin konting exercise, konting weights para lumakas siya. Pag malakas yung muscle, kaya magbuhat ng mas mabigat. Diba? Anong klaseng weights? Konting-konti lang, 1 pound, 2 pounds lang, lalo na sa mga senior. O kung bata kayo, 5 pounds, 8 pounds, pasalamat kayo, kaya nyo pag gawin, di ba? So, unti-unti lang. Ha? Kung hindi na talaga kaya to lahat, lakad lang. Everyday lakad is the best exercise. Hindi lang yung katawan lumalakas, pati yung cardio. Nagkaka-cardio kayo. Good for the heart. Palakasin ang pusong mahina, pusong matanda, lakad lang. Mahinang baga, baga na tumatanda, lakad lang. Lakad, inom ng maraming tubig, 10 to 12 glasses of water, diba? Para hindi magkaroon ng kidney stone. Yan ang pinakamagandang exercise. Pwede na po. Tapos dagdagan nyo na lang ng mga ibang mga stretches, yung mga crunch na tinuturo natin. Okay? Sana po nakatulong ang video ko. At least binigay ko yung basic tips kung ano magagawa nyo na libre, lalo na kung nasa abroad kayo. Pero kung may mahanap kayong magaling na nagmamassage, yung mga myotherapist, yung talagang yung marunong, kahit yung sa mga bulag na kakilala nyo, malay nyo, mapa-home service nyo pa, di ba? Malaking tulong sa health ninyo yan. Kung kaya nyo magpamassage once a week, o baka kilala nyo, bayaran nyo na lang, invest nyo na lang. May hanap kayo ng gamay nyo, ha? Gamay nyo. Tapos yung pag-stretch niya, dapat dahan-dahan lang ang stretch, ha? May iba kasing nagmamassage, hindi sanay na i-stretch, lalo na pipilay. So dapat yung babae o yung lalaki na suwabe lang yung kamay, tama, nakakapa niya yung mga nodule, nalalambot niya. Tapos kung i-stretch niya kayo, dahan-dahan lang para hindi tayo ma-injury. Okay? Maraming salamat po. God bless po sa inyo. Share po natin sa ating kababayan para makalibre ang gamot.